Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posibleng buwagin na nga na po ng Golden State Warriors ang kanilang lineup. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nag-trade offer na nga na po ang koponan ng Los Angeles Lakers sa Atlanta Hawks. Bunsod nga po mga katrops ng pagkatalo ng Golden State Warriors sa kanilang mga nagdaang laro ngayong season, ay bumagsak na nga po sa ikadoseng pwesto ang kanilang team sa standings ng Western Conference. At kung magpapatuloy pa nga pong lamya ng kanilang performance, ay maaari nga pong manatili sila dito o di kay mahulog pa sila hanggang sa ikatreseng pwesto. At dahil nga po dyan ay masyado na nga pong nag-aalala ang kanilang front office sa kalagay ng kanilang team ngayong season. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ng sikat na N B A insider si Shams Charania ng The Athletic, ang mindset nga na po ngayon ng buong koponan ng Golden State Warriors ay gawing available na sa trade ang lahat ng kanilang mga manlalaro sa kanilang lineup, maliban na lamang sa kanilang superstar na si Stephen Curry. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Maging sina Klay Thompson at Draymond Green nga po ay binabalakan ng i-trade ng Warriors bago sumapit ang trade deadline ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balita nag-trade offer na nga na po ang koponan ng Los Angeles Lakers sa Atlanta Hawks. Ayon nga po mga katrops sa ibinulgar pa lang na balita ngayong araw ng sikat na N B A insider si Chris Haynes, seryoso na nga na pong kinukonsidera ng Lakers na kunin sa isang trade si DeJounte Murray mula sa koponan ng Atlanta Hawks. Since napapansin na nga po ng kanilang front office na wala talagang nangyayari sa kanilang team, kahit gaano man karaming adjustment na gawin ni Coach Darvin Ham sa kanilang rotation. Sa katunayan, willing na nga na po ang Lakers na i-offer sa Hawks ang kanilang batang player na si Austin Reaves, Rui Hachimura, o di kaya si D'Angelo Russell na pare-parehong magiging available na sa trade sa darating January fifteen. Pero bago pa man nga po iyan gawin ng Lakers ay meron muna nga po silang isang kondisyon sa Atlanta Hawks. At ito nga po ay ang kahilingan nila na makakuha ng mas madami pang magagaling na player. Yes, bago nga po nila i-trade si Austin Reaves, ay dapat na nga daw po na hindi lang si DeJounte Murray ang kanilang makuha sa kanilang gagawing negosasyon sa mga susunod na linggo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.